Trending ngayon sa social media ang It's Showtime host na si Karylle dahil sa guesting ng couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes sa It's Showtime. Simula pa lang ay inaabangan na ng mga madlang people ang pagkikita nina Karylle at ng DongYan sa show. Ngunit hindi ito nangyari dahil sa araw ng pag-guest ng DongYan ay absent si Karylle sa It's Showtime. Bakit nga ba wala si Kay? The Philippines Showbiz List presents: Bakit wala si Karylle sa It's Showtime sa guesting ng DongYan? DongYan on It's Showtime guesting. Nagsimulang pag-usapan si Karylle noon pang Biyernes, December 15, mula nang inanunsyo ng official Facebook page ng programa ang pagbisita ng Kapuso real-life couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Ikinagulat ito ng madlang people, lalo na't bukas na aklat sa publiko ang ugnayan ng tatlo sa bawat isa. Matatandaang si Karylle ang dating naging nobya ni Dingdong. Kasabay nito ang pagkakalink naman ni Dingdong kay Marian dahil sa pinagtambalan nilang teleseryeng Marimar na kalaunan ay nauwi sa totohanan. Si Marian ang di umano'y tinuturong dahilan noon ng hiwalayan nina Karylle at Dingdong. Ikinasal sina Marian at Dingdong noong December 2014. Nauna namang ikinasal si Karylle sa Sponge Cola vocalist na si Yael Yuzon noong March 2014. Ganun pa man, bagamat ilang taon na ang lumipas at kahit na may kanya-kanya ng buhay, lumalabas na nanatiling buhay pa din sa alaala ng publiko ang tungkol sa kontrobersyang nangyari sa kanilang nakaraan. Katunayan, sa comment section ng nasabing post, maraming netizens ang nagpabatid ng labis na excitement na makita in one frame silang tatlo. Parehas naman daw na professionals at naka-move on ang mga ito at masaya na rin sa kanilang mga partner, kaya wala silang nakikitang masama na magkita sina Dingdong, Marian at Karylle. Kanya-kanyang hula din ang mga netizens sa kung anong mangyayari sa paghaharap nila, lalo na kung ano ang mararamdaman ni Karylle. May mga umaasa naman na sana ito na ang tamang panahon na magkaayos sila at sana'y huwag silang biguin. Kapag nangyari nga raw ang tagpong ito, totoo ang sinasabing the world is healing. May mga humirit pa na isa lang sina Marian, Karylle at Dingdong sa Especially For You segment ng Magkaalaman. Subalit may ilang netizens naman ang nagsabing walang magaganap na paghaharap sa tatlo. Paniniyak nila na hindi papasok si Karylle sa programa at gagawa ng kung anong dahilan para makaiwas na maipit sa ganitong sitwasyon na hindi naman anila nakapagtataka pa. May mga dumepensa naman at sinabing huwag munang gumawa ng kung anong konklusyon dahil baka makasira lamang ito sa relasyon ng tatlo. Antayin na lang anila kung ano ang mangyayari. At noon ngang Sabado, December 16, sa kauna-unahang pagkakataon, natuloy ang pagbisita nina Marian at Dingdong sa Kapamilya Noontime Show. Ito ay upang i-promote ang pelikula nilang Rewind.
Ang Rewind ay ang comeback film nina Marian at Dingdong at isa sa mga official entry sa 2023 Metro Manila Film Festival na nakatakdang ipalabas sa December 25. Sinalubong naman ng malakas na sigawan ang dalawa sa It's Showtime. Binati rin nila ang televiewers nang isigaw ang What's Up Madlang People. Sa mensahe naroon ang malaking pasasalamat nina Marian at Dingdong ngayong taon dahil matapos ang 13 taon ay muli silang nagtambal sa isang proyekto. Ang 2010 romantic comedy film na You Two Me Are Everything ang huling pelikulang pinagtambalan nila. Netizens ask, where is Karylle? Sa kabila ng magandang atmosphere at fresh air na dala nina Dingdong at Marian sa It's Showtime, kasabay nito ay ang pag-trending naman ng pangalan ni Karylle sa app na X. Katulad ng inaasahan, maraming netizens ang hinanap ang kanyang presensya dahil wala ito sa programa sa mismong araw ng pagbisita ng DongYan. May ilang netizens din ang hindi maiwasang magpaabot ng pagkadismaya dahil nahopya sila sa pag-aakalang masisilayan nila ang tatlo sa unang pagkakataon, lalo na on national TV. Sayang nilang oportunidad na ito. May nagbiro pa na hindi naman daw siguro nakulong sa banyo si Karylle kaya ito wala. May mga komento din na tila sinadya raw talaga ni Karylle ang umabsent sa programa para na rin makaiwas. Lumalabas daw tuloy na tila hindi pa din ito nakaka-move on at may nagtanong pa kung hanggang kailan ito makakaiwas sa tuwing darating ang parehong sitwasyon. Ganun pa man sa kabila ng kung ano-anong espekulasyong ito, marami sa fans ni Karylle ang nagtanggol sa kanya sa mga netizen na patuloy siyang hinahanap. Paglilinaw nila na ilang araw nang wala si Karylle sa programa dahil masama ang pakiramdam nito at wala itong ni anumang obligasyon kanino man kung papasok man ito o hindi. Nakakatawa nga raw na ngayon lang hinanap ang presensya nito dahil sa pagbisita ng DongYan. Tumutugma naman ito sa Twitter post ni Karylle noong December 13 sa pagkakaroon nito ng sakit sa mensahe niyang, "Woke up sick so I'll be missing work for a couple of days. Stay healthy everyone." Pero may ilan pa ding hindi naniniwala sa dahilang ito at pinagpipilitang talagang sinadyang isnabi ni Karylle ang guesting nina Marian at Dingdong. Hirit ng isang netizen, pakiramdam niya ay kunwari lang ni Karylle ang pagkakasakit niya para iwasan ang DongYan. Obvious naman daw na alam nitong bibisita ang mag-asawa sa It's Showtime, kaya ilang araw bago nito ay nauna na itong nag-post tungkol sa kanyang pagkakasakit para hindi halatang nagpapalusot lang. Kaso nabuking daw ito ng kanyang kapwa-host dahil hindi magkatugma ang naibigay ng mga itong alibay kung bakit siya absent. Sinabi kasi ni Vice Ganda na may rehearsal si Karylle sa kinatatampukan nitong proyekto sa teatro, samantalang si Kim Chiu naman ay nagsabing magpagaling ang kapwa-host. Kaya naman tanong ng netizens, anong nga raw ba ang totoong dahilan?
Samantala, may isang netizen naman na nagsabi na ipagpalagay na raw na talagang busy si Karylle o hindi kaya ay may sakit ito. Pero hindi daw maitatanggi na parang bitter pa rin ang dating nito sa ganitong mga ganap na halatang umiiwas. Kung niloko man daw siya ni Dingdong, dapat pa anyang magpasalamat ito at nakaiwas siya sa taong manloloko. May nagtanong pa na bakit hanggang ngayon ay tila hindi pa rin daw nakaka-recover si Karylle at ramdam na nasasaktan pa rin ito. May nag-iwan din ng komento na sa hinahaba-haba ng panahon ay parang tinik na nakatusok sa lalamunan pa rin ang issue ng hiwalayan ni Karylle at Dingdong. Sa kabila ng pang-iintriga sa tunay na dahilan kung bakit wala si Karylle sa It's Showtime, marami sa netizens ang nagpaabot ng buong suporta sa naging desisyon niya. Depensa nila na walang time limit ang paghilom sa nakaraan at huwag nilang pangunahan si Karylle. Hindi daw nila maintindihan kung saan nanggagaling ang pambabatikos at paggawa ng kung anumang teorya kay Karylle, gayong ito na nga mismo ang umiwas. Bakit parang pinapalabas daw na kasalanan nito ang nangyari noon? Sabi ng isang netizen, kung siya man daw ang nasa posisyon ni Karylle, kahit wala siyang sakit o anong pinagkakaabalahan, ay talagang hindi siya papasok kung guest ang ex niya at asawa nito. Ang pagpili niya sa sariling peace of mind ay hindi nangangahulugang bitter o hindi pa nakaka-move on. May nagsabi din na mas malaki naman siguro ang respeto ng show kay Karylle at hindi nila gagamitin ito para sa DongYan. Buti daw talaga at wala ito dahil sa hindi nito deserve ang pag-usapan sa mga walang kabuluhang issue. Paliwanag naman ng isa, I think kahit naman sinong nasa sitwasyon, mapaartista ka man o normal na tao, ang awkward nun. So expected na ito, huwag na gawing big deal. Bitter agad? Di maka-move on? Di ba pwedeng ayaw lang ng issue pa? People, Diyos ko. Dahil sa masyadong public ang nangyari sa kanila, binigyan diin ng ilang netizens na magpakita man o hindi si Karylle sa programa, paniguradong may masasabi pa din ang mga tao sa kanya at paniguradong mauungkat ang kanilang nakaraan. Best choice nila ang pag-absent nito para makaiwas sa awkward na sitwasyon para hindi na mabigyan pa na kung anong pakahulugan like body language ng mga ito. Baka masabihan pa daw ng plastic, gayon hindi naman close ang mga ito sa isa't isa noon pa. Sabi pa ng isang netizen, baka request din ng both side and including the management na wala si Kay para iwas issue na rin. At the end, may masasabi at mapapansin kahit wala naman meaning, magkaka-issue pa. May nagpaabot din ng paghanga sa matalinong aksyon ni Karylle na kahit anuman anya ang rason, patunay lang sa pagiging classy at marespeto nito. Nakakatuwa nga raw kung paano nito hinandle ang sitwasyon na hindi nilagay sa alanganin hindi lang ang kanyang sarili kundi ang bawat isa sa kanila. Giit pa ng netizens, may mga bagay na sapat na ngunit hindi na kinakailangang patunayan o ipakita pa para lamang aliwin ang iba. Si Karylle daw ang tipo ng tao na mapagkumbaba at kusang mag-a-adjust. Baka kaya nga raw hindi ito pumasok sa programa ay upang hindi na mahaluan ng intriga ang pag-promote ng DongYan ng kanilang pelikula. Komento ng isang netizen, "Karylle is a classy woman. She knows her presence would lead to awkwardness and malicious gossip. May respeto din yan sa family ng ex niya and to herself.
Knowing her peers, malamang may tuksuhang mangyari dyan pag present siya. Best to avoid the situation na lang. Samantalang may humirit din na good move na wala si Karylle sa It's Showtime dahil baka ma-rewind pang araw ang issue. Karamihan din sa netizens ay binigyang diin na masaya na sina Marian, Karylle at Dingdong sa kanilang mga buhay ngayon. Bakit hindi lang daw kasi tanggapin ang katotohanan na naka-move on na ang mga ito at walang bad blood sa pagitan nina Karylle at ng Dongyan. Punto pa ng netizens na ang pag-absent ni Karylle ay hindi nangangahulugang hindi pa rin ito naka-recover mula sa nakaraan. Sadyang mga tao lang naman daw kasi sa paligid ang gumagawa ng issue at nagbibigay kulay sa mga bagay-bagay. Nakakatawa nga raw na biglang nagkaroon ng pakialam sa isyong matagal na sa halip na manahimik at pagtuunan ng pansin ang mas makabuluhang bagay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!